So, ayan. So, ayan guys, magandang umaga pong muli. So, to this video ay may natumbang saging. Kukunin natin yung pinakapuno niya para yung ubod ay gugulayin natin. At ang iba naman ay pagtataniman natin ng sibuyas dahil ang sibuyas ay gusto niya yung mapresko para mas tumubo siya. Kasi sa panahon ngayon napakainit. So ayan, kinuha natin. Total natumba naman ito. Sayang din naman. Ayan oh. Tinagpas ko na siya dito. Hihilahin ko dun pataas dahil pa. Tarik. Hilahin ko siya guys. Maliit lang naman ang puno niya. Ayan. So, ayan na mga kapatid o mga kaibigan, ito na yung ating puno ng saging. Bubutasan natin ito at dito natin ilalagay ang ating sibuyas at ang ating bawang. Medyo laliman natin ng konti. Ayan. Hanggang dito sa dulo, didiretsuhin na natin sa dulo. So, ayan, guys. Ayan, ah. Nilagyan ko na ng butas at ito na yung ating mga sibuyas. Binabad ko na to ng mga ilang araw, 3 days ko. Binabad ito sa tubig. Ayan. At ating mga bawang, binabad ko na rin. Ayan, oh. Ngayon, umpisa natin dito sa gitna. Ilagay natin ng ganyan. At lagyan natin ng konting lupa. Itira lang natin yung mga dulo ng sibuyas. Dito naman yung isa. Kailangan may pagitan.
Tinuro lang to ng aking nanay, ng mother ko. Maganda raw yung tubo dito sa saging dahil ito daw ay mapresko. So, itry natin. Naman yung bawang, dito na lang natin sa kabila. Apat lang naman na piraso yung tinanim ko na sibuyas. Itong bawang naman ang subukan natin. So, ayan. Lalagyan na rin natin ng tubig. Konting tubig lang ang ilagay natin. So, ayan, dito ko nilagay sa hindi masasagi ng tao. Kasi kailangan, pag bagong tanim, huwag masasagi ng tao. Dito ko lang nilagay sa gilid, yan, ganyan. Ayan guys, nilagay ko na doon sa gilid. Dapat hindi siya masasagi para tumubo siya. So, i-update ko na lang kayo kung ano ang resulta ng pagtatanim ko ng sibuyas sa puno ng saging. So, kung nagustuhan nyo ang video ko, please subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong mga video. Thank you for watching. See you my next vlog. Bye! Mwah!